Ah, magandang araw sa inyo lahat, no? Ngayong araw na ito mga tol, nakaka nakakasyak na pangyayari kasi nga sabi nga ng asawa ni forty-four, hindi na po daw nakauwi, no? Simula nung pumunta ng bayan. Kasi sabi, sabi ni forty-four sa asawa niya na kukuha lang siya ng pera sa bayan tapos pupuntahan si Dante. Pero yun, hindi na nakabalik hanggang ngayon, no? At yun, merong nakapag-info sa amin na may dumukot daw kay forty-four. Ayun mga tol, yung cellphone niya, ako muna, ako yung nagdala ngayon kasi nga si forty-four dinukot. Grabe, grabe ng problema namin ngayon mga tol. Pero sa palagay namin, yung dumukot, mga tauhan yun ni Commander Luz. Mga tauhan talaga niya. Wala naman kaming ibang mapaghihinalaan sa nangyari kay forty-four ngayon mga tol. Talagang mga tauhan lang ni Commander Luz, no? Pero yun mga tol, pakatatag tayo mga tol, no? Pray lang tayo lagi, no? Kasama natin si Dante, Rafael, at si Brando. Yung mga ibang kasama natin, no? Hindi sila nakasama kasi meron po din po silang ginagawa ngayon. Pero alam natin na nag-aalala din sila, no? Nag-aalala din yung mga kasamahan natin na hindi nakasama. Yun mga tol, ah, subaybayin itong video na to. At palike and share na din po, no? Para madami na din yung makakakita ng video na to. At yun lang, hindi na namin to patatagalin pa. I-explore na namin, puntahan namin yung kung saan namin sinunog si Commander Luz, no? Yung abo na yun, amin yung, hindi namin yun tatap, itatapon namin yun sa ibang-ibang panig ng lugar dito. Ayan, kasama natin si Brando.
Gusto ko talaga na kasi may narinig ako na kaya ano, nanghihinayang din ako sa kanya, no?
Brando, Rafael. Yan. Okay, promote mo yung channel mo kasi,
Nanghihinayang din ako sa kanya na uh, so puntahan natin.
ha?
Sige, punta natin. So mga ka-idol, ito mga kasama ko, si Brando, at saka si Brad Rafael, at saka si Sobi. Apat kami ngayon dahil yun nga, si ano, si Ligaya. Bakit anong dahilan na si Ligaya hindi kasama? Kayo?
Na ano, nanaginip siya sa Commander Luz, tapos hindi na nakatulog.
Mm.
La.
No, pagod yung ano niya. Na
Mm, namanghinayang na siya.
Napana, napanaginipan niya?
napagod, no?
Oo.
Ginipan niya si Commander Luz.
Putig tili ni si Commander Luz jud.
Kasi, ano na, dating kasamahan niya yung Ligaya yun.
Oo.
So ito na lang, ito para masisiguro natin na patay na ba si Commander Luz, babalikan natin yung saan naganap na sinunog namin siya.
Sige, puntahan natin.
So tara na.
Tara.
Wala, hindi tayo mag ano, magsayang ng panahon. Kasi isa pang ano natin. Si ano, si Brad. Dito na ba, Brad? Ito na.
Tol, alam kong alam kong buhay ka pa ngayon. Katatag ka lang dyan. Kasi kami, hahanapin ka namin. Yan, paningkamot, paningkamot ula. Ayan, nandito na kami na. Kung saan namin sinunog si...
Dito nagaganap yung ano.
Ah, dito, dito lang pala.
Dito, dito, dito. Ano, Brad? May bakas ba, Brad?
Wala.
Dito na kami, guys. Ano natin, ano natin. Itakbo natin.
Ito lang pala.
Pero walang mga, mga buto. Kasi alam ko eh, pag nasusunog.
Nasunog, nasunog eh.
Pag may nasusunog na mga ta na tao, may natitira talaga kahit buto lang.
Ano to, kuya?
Oh, baka yung buto niya yan.
Ha? Hindi.
Ah, baka. Ano yan?
Parang...
Parang tinae.
Oh. Amoy natin.
Yun, yun.
Wala naman.
Ha?
Ano kaya yan?
Walang ibang kapakan, ano, may, may kapakanan dito na ano, nangyayari na. Dahil si Jackie lang ang nakano dito. Nakakaalam. Anong ginawa niya? Sayang.
Kala ko si Jackie magbagong buhay na.
Yun na nga, huwag kayong magtitiwala ng babae na yan. Dahil tingnan mo ang nangyari.
Pero bakit niya ako tinulungan doon sa kamay ni Nanalos?
Hindi ko maano, hindi ko maano yung abot ng isip ni Jackie. Kung ano ba talaga ang ano niya. So, ngayon Brad, wala.
Wala dito. Wala na.
So Brad, wala talagang bakas, Brad.
Hmm, anong dapat natin gawin?
Dapat yung gawin, puntahan natin doon sa ano, yung may bato.
Yung nawala siya.
Yung pinagriritualan nila.
Hmm. Oh, sige, tara, tara.
Sige, puntahan natin.
Sige, sige, hindi tayo magsasayang ng panahon.
Tara, hindi na, hindi na tayo magsayang ng panahon pa.
Tara na. So mga kaidol, kailangan kilos agad kami.
Yan.
Yun naman, si forty-four, may pinadukot kami. Kaya
Dandahan lang kayo ha. Baka mayroong mga kalaban dyan.
masasaktan na
Dandahan lang.
namin siya na ano, yung Ano talaga yung lagi eh. Mga idol, talagang maraming maraming hindi na matapos-tapos yung ano namin, yung problema, meron na naman.
Dandahan na kayo. Pinahirapan na ng hindi ko rin ang
Tara, tara, dapat lang. Huwag mo na. Huwag mo na. Huwag mo na. Magmamasid muna kami kung anong gagawin tong tao to. Parang yan talaga yung may, may mga kapangyarihan siguro yung mga batong yan. Kasi yan o, nagre-ritual. Kita-kita naman natin. Ano kaya yung ginagawa niya? Sige, sige, tulungan niyo, tulungan niyo. Huwag mong patayin, huwag mong patayin ha. Huwag mong patayin ha.
Huwag ah, pagkatayin natin.
Huwag mong patayin.
Ah. Pagkatayin natin.
Anong ginagawa mo dito ha?
Huwag mong patayin.
Anong ginagawa mo dito?
Tayo, tayo, tayo.
Eh, tali, tali. Lagyan mo ng tali yan. Lagyan ng tali.
Anong kailangan nyo?
Hawakan mo lang, tol.
Anong ginagawa mo dito?
Hawakan mo lang. Naghahanap ako ng tali.
Anong meron nitong bato na to?
Anong ginagawa mo dito?
Bakit nagre-report ka dyan?
Wala.
Ha?
Anong wala?
Wala.
Anong ginagawa mo dyan ha?
Wala, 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 ha?
Balik! Tiyo!
Tayo, tayo mo yan. I, lagyan ng tali yung kamay.
Harap ka doon!
Talian, talian natin.
Tali!
Talian natin, talian.
Yun oh. Magara din yung kwintas do. Tingnan yung kwintas oh.
Anong kailangan nyo? Kailangan masagot niyo yung tanong ko. Saan nyo dinala si forty-four?
Hindi ko alam.
Hindi mo talaga alam.
Hindi ko alam.
Saan?
Wala akong alam doon.
Sige, parusahan mo.
Hmm.
Sagot! Sumagot ka!
Wala talaga akong alam.
Sige. Pahirapan niyo para pumantay.
Tagbuang ka.
Sige.
Nagunsa mga dre? Ha?
Mayroon lang nag-utos sa akin dito.
Sino?
Sino nag-utos sa'yo?
Sino?
Sumagot ka!
Kaagi ka?
Anong meron dito sa bato?
Hindi ko alam.
Ha? Hindi mo alam? Parang nagdarasal ka dito sa bato ah. Ha?
Hindi ko alam anong meron dito.
Hindi mo alam?
Parang puro hindi alam.
Anong meron sa bato? Sabihin mo. Anong meron sa bato, ha?
Hmm.
Ano?
Anong meron sa bato?
Matigas ka ba?
Tigasin talaga oh, ayo.
Ayaw magsalita.
Anong meron sa bato?
Wala.
Wala.
Wala ang mayroon sa bato.
Walang mayroon daw sa bato daw.
Wala daw meron sa bato pero nagdarasal siya dito kanina.
Sumagot ka. Saan niyo dinala sa ano? forty-four. Ikaw ba nagdukot sa kanya?
Hindi ko alam.
Sumagot ka!
Hmm.
Hmm.
Oh.
Yan. Yan dapat sa'yo.
Huwag mo kami pahirapan pa. Kana.
Tol, tol, baka matuluyan mo.
Huwag muna.
Pagkatahin muna natin yan.
Patayin muna natin to.
Pag nagsabi ka ng totoo sa amin, pagkawalan ka namin.
Talaga?
Oo.
Sabihin mo na.
May may salita kami. May isang salita kami na ano. Tutupad kami. Tulungan niyo lang kami.
Ano yun?
Saan dinala niyo si forty-four? At sino nag-utos sa'yo?
Sabihin mo na ka, sir!
Sagot!
Sige, sige.
Ayaw ata.
Saan? Saan nyo dinala?
Si Commander Luz nag-utos sa akin pumunta dito.
Bakit? Buhay ba si Commander Ross?
Commander Los? Patay na yun ah.
Sinusunog namin kahapon.
Tangina nag...
Ah, may anting-anting yun!
Huwag ko tumawa.
Ah!
Huwag tumawa.
Sige. Paupo niyo.
Kami nagbibiro sa'yo.
Saan? Saan yun dinala?
Saan?
Tol, baka matuluyan mo, tol. Kantahin pa natin to.
Sige! Wag na, wag ka nang, wag ka na dyan, Brando. Umalis ka na dyan, Brando.
Pakantahin natin to. Kung saan niya dinala si Commander.
Ano sa baba? Ano sa baba? Ano sa baba?
Ayan.
Yan.
Nasa baba.
Sige, sige, hawakan, hawakan nyo.
Panday.
Sige, hawakan nyo yung ako na maghawak niyan.
Hawakan, hawakan.
Sa baba.
Ako na maghawak.
Yeah, huwag mo kami lukuhin. Pag nilulukong kami, tutuluyan ka namin.
Ayun.
Salita ka rin ha.
Ngayon, ituro mo.
Oh, oh. Pag masik kayo sa paligid, baka may mga kasamahan pa yan.
Talagang marami silang kasamahan, Kuya Dante.
Hiwa-hiwalay, hiwa-hiwalay. Sige. Mga kaidol.
Ayan nyo.
Tingnan niyo ang paligid, Kuya Dante.
Sana mga kaidol, hindi kami pinagluloko nito. Dahil ang nag-utos sa kanya si Commander Los daw.
Saan banda? Saan banda?
So, anong nangyayari? Buhay pala pa siya si ano?
Saan banda?
Buhay pala si ano? Commander Los. Napagtataka.
Ah, tayo ko saan? Saan dito?
Doon, doon. Oh, huwag mo kami iligaw.
Huwag mo kami iligaw ha.
Umayos ka. Tuluyan ka namin. Tuluyan ka namin.
May pamilya ako.
Pamilya.
Pamilya gyapon. Pamilya ha. Oh, dyan. Ano yung pinasikasin pamilya mo?
Sige.
Dyan, dyan. Baka tatakas yan. Pangtarantadong taong to ah. Saan kaya din niya dinala?
Kung may pamilya ka, bakit hindi ka magbagong buhay?
Oh. Bagong buhay ka daw.
Buhay.
Ha?
Bagong buhay sa amin.
Ha? Saan? Saan banda?
Doon.
Lhod ka, lhod.
Kasi alam mo, tatarigorin pa rin tayo niyan. Mahirap mag ano, mag ano ng ahas.
Oo.
Saan, saan?
Mag-alaga ng ahas.
Paturo mo sa kanya, kuya.
Saan?
Saan ba itong daan? Saan ang ano?
Saan?
Oh, dito daw. Eh, tayo ka, tayo.
Saan ba? Sige, wag, wag.
Baka niloloko lang, lang niya tayo.
Niloloko lang tayo nito. Saan ba?
Saan, saan?
Nakasigurado ka ha?
Saan?
Baka pinagluloko niyo kami.
Hindi ko kayo niloloko.
Saan banda?
Andun.
Tingnan ko dito, mga tol.
Silipin mo muna.
Tingnan ko, eh, ano ko dito.
Ha?
Sige.
Sige, dito.
Puntahan ko.
Oo, sige, sige. Puntahan mo doon.
Tapos babalik ako kung mayroon.
Oo, sige, sige.
Sige, sige.
Sige.
Silipin mo muna, tol.
Saan banda? Saan banda? Saan banda?
Sali ka. Yan ang nararapat sa'yo. Pero, Tuloy na yan, Brad. Huwag kang magtiwala dyan. Sige. Importante alam natin ng ano.
Sige.
Saan papunta ang patungo, patungo doon.
Ha?
Sige, tuloy mo na yan.
Kaagi ka.
Ha, sige.
Lubagan mo muna.
Sige. Balik yung liig. Oh, kana. Yan. Wala na, wala na. Yan ang rapat sa'yo. Wala na, wala na. Tara na.
Tigwang ka.
Sige.
Di.
Takpan niyo, takpan niyo.
Eh, tabunan mo yan, Rafael. Ah, Brando. Tabunan mo yan, tabunan.
Tara na. Di tayo magsayang ng panahon.
Oo.
Rafael, tara na. Iwanan mo na yan.
Tara, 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 tara.
Oh. Ito na.
Tingnan niyo sa likuran, ha.
Ito hanggang ngayon, meron pa rin ano. Ingat, Brad.
Ha?
Ingat.
Tara, tara, tara. Hintayin lang natin dito si Kwan. Hintayin lang natin.
Si Rafael.
Si Rafael.
Brad.
Oo. Dito, dito muna tayo maghintay. Hindi na tayo muna.
Sige, sige.
Grabe talaga ang tingin ko.
Grabe, hindi ako na
Putig tiil ba eh.
kapakapakapiniwala.
Nadinig niyo yung sinabi niya kanina. Na si Commander Luz daw yung nag-utos.
Oh, Brad. Brad. Tingin, tingin sa ano, likod.
Narinig niyo yun. Sabi nga niya, si Commander Luz daw yung nagpadukot kay forty-four.
Nag-utos.
Grabe.
Nag-utos ba?
So, anong ibig sabihin nun? Buhay pa rin siya hanggang ngayon?
Anak yun.
Talagang hindi niyo talagang mapatay si Nanalos.
Eh, buang.
Dahil sa ginagawa ni Jackie.
Grabe.
Wala na, hindi wala ka sa ano, pangyayari, Brando.
Oo nga.
Pero ang ano, sino may kapakanan na doon? Si Jackie.
Akala ko nagbabagong buhay na si Jackie. Akala ko gusto niya magbagong buhay.
Uy, Brad!
Dito, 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 dito pa.
Dito, dito. Dito.
Tanda lang.
Ano, sa pagmamasid mo doon?
Ay, ano?
Ano?
Masamang balita.
Bakit?
Ano? Anyari?
Nandun si forty-four.
Ha?
Bugbog sarado.
No, putig tilan ni Ron.
Bugbog sarado.
Ang ulo, may dugo ang ulo.
Ha?
May dugo.
Sure ba?
Kawawa naman.
Nandun ba si Nanalos?
Oh, buhay si Nana Los, tol.
Ah, tanawa lagi oh. Eh. Putik tiil.
Buhay si Commander Los.
May pagikuhaan lang lagi itong mata lagi putlag liog ba?
Bihira yan.
Eh, mabluka gid eh.
Ibang ibang klase talaga yung agimat niya.
Ha?
Ibang klase talaga yung agimat niya.
Tara na.
Sobrang lakas.
Ha?
Tara na.
Napakalakas talaga ng agimat ni Nanalos.
Di, hindi ma magplano mo tayo.
Hindi tayo magsayang ng panahon.
Anong anong dapat natin gawin?
Plano.
Ik- kasi ikaw nakakita sa sitwasyon doon. Doon.
O sige, sige.
May iba pang kasamahan sa paligid.
Ha?
Meron pa?
Marami sila.
Madami?
Oh.
Bihira.
Ano sa tingin mo? Kaya natin pasukin?
Parang mahirap. Wala tayong mga dala.
Meron ko dito. Si Dante, meron ka?
May, may mahaba silang baril.
Madami?
Wala.
Ah, putik tiil na ron.
Ta- talaga, mga tauhan talaga ni Nanalos. Napakarami talaga.
Ha?
Napakarami talaga mga ta- Hmm.
Daghan juga no? Putik tiil na ron. Unsa may dapat na itong buhaton ni ron?
Hindi man lang mapatay-patay yung nana mo.
Di, planuhan na to. Di, ikaw may nakakita dito. Planuhan na to. Unsa na to pagkuan? O magmasid muna tayo.
Alam mo kuya, sobrang lakas talaga ng
Magmasid tayo.
Ha?
Pa ano, hiwalay-hiwalay tayo pero doon lang walay yung iba sa kabila.
anting-anting ni Nana.
Hmm.
Sige, hindi lang tayo mag umpukan, di ba?
Sige, sige.
Tumpukan.
Hiwalay tayo. Hindi tayo magtupukan kasi baka mabaliktad ang sitwasyon.
O, wala tayo. Oh. Mm.
Ma- nasa ano? Nasa tubig, nasa tubig sila.
Ha?
Tubig.
Tubig.
Oh, nasa kulungan sa tubig si forty-four.
Nah, putik tiil ni ron.
Tingnan natin kuya.
Sige, sige, mag magplano ta,
Tapos
Tingnan natin.
plano ta, plano ta, no.
Oh, sige, sige.
Plano ta, plano.